Nawala na ba yung equity? Ah, uh, ganito kasi. Tignan natin yung record. Nung panahon ako ang speaker. Meron ba kami insertion? Kasi noon, ang layunin namin, kahit sa Baikam, protect the net. Protect the net. Yun lang palagi. Sabi ko, huwag na natin pag-usapan yung insertion. Simple, simple lang. Protect the net kung ano yung binigay ng presidente, protektahan nyo lang. Kasi yan, pinag-aralan mabuti yan, dumaan yan sa Regional Development Council. So, hindi na tayo lalayo doon. Sir, so, may small committee. May small committee din po ba sa panahon Ngayon ko lang nga rin narinig yung small committee na yan. Opo, na parang mas baka pa sila sa BICAM na sila lang yung nag-e-edit ng uh... Mga oh, inimbento lang nila 'yan. Sir, ano ang mensahe po ninyo sa mga Pilipino na ngayon po natuturuan ng Senado at Kamara sa issue ng flood control na parang nawawalan sila ng tiwala sa legislative branch ng pamahalaan? Well, uh, malinaw no na tanghali na bayan. Panahon na para kumilos. Tama na yung chat-chat-chat-chat dyan kumilos na tayo